Watch this.
Maso ngayon, araw ng Sabado ngayon, uh, May four. Oh, May four ngayon, magkakaroon tayo ng district clearing operation tsaka flushing and cleaning sa kahabaan ng uh, Kapulong. Magkakaroon po ng kalinga ngayon kasi. Uh, update ko kayo kung ano mangyayaring uh, clearing operation at flushing sa kahabaan ng Kapulong, ha, para sa preparation ng uh, kalinga sa Maynila. Yan, good morning. Dito tayo sa Kapulong. Ligpit lang tayo. Ligpit na po. Sige na, ligpit na po kaysa kunin namin. Motor kanino? Ligpit na po. Ate, huwag niyo muna lalatag hanggang Miyerkules, ha? Ligpit na po, ligpit. Apo, sige po, pagbibigyan na kami oras. Yung ano, kanino po itong jeep? Sino may-ari? Jeep po, kanino? Ito, kabila, ano. Motor po, kanino yung mga motor? Kuya, kanino yan, kuya? Tama po. Ito, uh, clearing muna tayo, tsaka flashing. Along Kapulong. Tayo motor po kanino? Opo, pakitanggal po. Ito po isa. Sino po may-ari? Oo, basta sa guhit lang. Tay, ito po, tay. Oo. Pasok nyo na sa guhit. Oo, sa guhit po. Ito, pinililinis na rin natin. Oo, titiklopin nyo. Para makapag-flashing sila na maayos, oh. Nay, pakipasok po lahat, oh.
Tara, tara. Sidecar! Sino po may-ari ng mga sidecar? Wala. Kukunin namin yan. Mga sidecar po, sidecar. Yan, kanino po yan? Patanggal na lang, boss. Kaysa makuha namin, ha? Bibigyan namin kayo ng oras. Ito mga ano, boss, lamesa. Wala may-ari. Kunin na namin, ha? Po dyan. Ito, wala po may-ari. Pakiano na lang po. Ito po sidecar dalawa. Tay, pakibawasan nyo na lang po. Pasok na lang po yan. Una ko yung picture, eh. Hindi. Oo, kaya rin nga. Ayan, ayan.
Motor, pagilid na lang po.
Sa inyo po to. Gilid po yung motor. Tapos ate, ito, bawasan nyo po.
Siya po, bawal po maninda. Kami na lang.
Eh, tulak nyo na lang papasok. Sidecar!
Alis muna sa ika.
Lahat po ng sidecar. Kabilaan po, kabilaan. Eh, tulak, tulak nyo na lang pasok sa gilid na lang. Dahil ito po, pasok po. Boss! Boss! Saan mo? Ah, sige, sige. Tayo sa saka. Eh, oh, kanino yung mga sidecar na yun, boss? Wala may-ari? Kanino po to? Kanino po to motor? Wala po may-ari. Sasampu, sasampa namin yan pag wala may sidecar. Kanino? Mga sidecar doon, kanino po? Dapat ang... Kaysa masampa namin.
Ano, baka kaya ano yan eh.
Urong na lang. Tsa! Tsa! Motor po! Yung mga motor, ipasok niyo po sa guhit. Sa guhit, sa guhit na lang.
Sir, yung nakakover, pwede na kunin na, sir.
Kunin ko na. Kaya lang sa Lunes, hindi ko mapapangako yan, ha? Yung kabila po, kanino mga motor yun? Ay, flashing. Boss, huwag yan dyan. Pinapalis ko rin dyan. Wala po may-ari nung isa. Wala po may-ari. Yung dalawa. Tanggal, o pakitanggal na lang po. Kaysa makuha pa namin. Tanggal na lang. Eto, kanino po. Pasok na lang, boss. Kaysa makakuha pa namin.
Lahat ng e-trike, tanggal!
Bye.
Ngayon. Tulungan nyo. Tao po! Motor po kanino?
Tor, papasok na lang po.
Pakipasok po. Lahat ng e-trike, tanggal po. Ito yung mga e-trike, patatanggal na rin natin. Wag po sa kabila, ha? Wag po sa kabila. Kabila po. Ito na patatanggal. Kuya, pakitanggal po yan. Gilid na lang sa guhit mo lang. Boss, ito sa inyo rin. Wala. Sasampa na namin to. Kabila, ha? Kabila po tayo. Uy. Paki, ano mo na to? Sige na, sige na. Paano yun na? Lahat po, pakitanggal po. Yung mga motor po, ipasok nyo yung nasa guhit po. Pasok sa guhit. Lahat po, pati mga sampay, tanggal ha.
Ay, patatanggal na rin.
Opo.
Maano ka? Wag ako. Aga.
Pag hindi nyo kailangan, bigay nyo na sa amin, tatapon namin. Tay, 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 wag dyan yan. Wag dyan yan, sasampa ko sa truck yan. Pati yung mga sampay. Eto, pwede na namin sampa to, tay. Wala na may-ari. Pati yung drum po.
O ito, itapon na to.
Na yung halaman po, pakibawasan. Pasok na lang po.
Sige ha, kuya.
Hindi nga po, papasok po yung halaman. Eh. Sa guhit po, ipasok niyo sa guhit.
Pas.
Ito po, wala po may-ari.
Nandiyan, kuya, nandiyan.
Ano boy, yung ano boy, bareta boy.
Ito na, naging ko na. Ito na, mga.
Wala nga kayo.
Ay, pakiwalisan po, ah. Ito pa tayo.
Ay, sorry po.
Nagalit kaya ata, hindi ko na nga kinuha eh.
Wala, hindi naman.
Hop, hop, kaya tayo. Ito po, pasok po. Sa guhit nga po, sa guhit. Para hindi, ano, sige na.
Ay, mga kahoy na yun.
Ayun, oh. Bitawan mo na yun. Sapang mo na ito.
Ayan boy.
Ito ay mga kalat, sapa na yan. Ay, ito po na, pakipasok.
Si Chairman Tan. Uh, tulong natin nagki-clearing operation ngayon dito sa sakop niya. Sa Kapulong. Che, patatanggal na rin po namin yung court, ha.
Oo, oh, sige, sige.
Pakitanggal na po yung court. Ay, pakikuha. Oo, sige, tanggalin mo na. Tapon na. Nakasama po natin si Chairman Tan. Dito po kasi gaganapin yung kalinga. Sidecar! Sidecar! La, palapit mo, Kuya Jose! Ito, pabalik-balik lang po. Ayan, dito tayo. Preparation tayo ng kalinga sa Maynila ngayon. Tanggalin natin yung court. Kuya, pakiwalisan, kuya. Sidecar, alis niya, sidecar! Kuya, eh, kanino i-trike po yun? Kanina ko pa pinapaalis. Kaya mo na nga nagpapatanggal, pati may-ari ng bahay. Tulungan mo na, tropa. O, ikaw umawak nito, tropa. Kami magbabaklas. Naka-play yan. Yan, tirahin mo na. Eh, paano mo matitira? Nandiyan ka sa baba, dapat siya yung tumitira. Balik. Ay, si boss, ay si boss. Ay, di, iba pala to. Ito, uh, patatanggal na lang natin yung ano ng Shopee. Eh, nakikipag-coordinate naman sila. Sige po. Dito pa rin tayo sa Kapulong, sakop ni Chairman Tan. Wala, hanggang dito lang tayo eh. Ayun na yung mga ng barangay nila, oh. Sige na! Ang dami pang kwento.
Mayor ang nag-uutos dyan. Hindi ka pwedeng sumuway dyan.
So,
Kukunin mo ang ako.
oo.
Papapunin ko sa akin.
Alis kayo dyan, boss! Yung hindi nyo na kailangan, sampa na. Tayo, kasama natin si Chairman Tan tsaka si Engineer Bernard Nadonga. Ano yung tubig ah? Uy, teka lang, uy. Ah. Che,
At siyete.
wala pa may mga may-ari. Pwede na namin hilahin kung wala may-ari. Eto, kuya, kailangan mo babayad. Sampa na namin yan. Bilisan nyo. Bilisan nyo na kumilos. Kuya, unahin mo muna yung tolda.
Okay, sir. Tay, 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 tay.
Unahin nyo yung tolda. Ilabas nyo muna. Eh. Uy, tignan nyo, baka makabagsak ha. Kuya, tiklapin nyo na kagad yung ano, tolda.
Opo, opo, gaw, opo, gaw. Sasakay ko na yan pagka nada, nada, naabutan ko pa uli yan.
Sa barangay ba to? Ito, caretaker, sir eh. Clearing operation tayo ngayon, flashing naman. Ayan, uh, pagkatapos ng clearing natin, flashing. Dito pa rin tayo sa barangay ni Chairman Tan, Reynaldo Tan, Barangay ninety-three, Zone eight, District uh, one. Dito tayo sa Kaba Nakapulong.